Hey Pink Mooners! Kamusta kayong lahat? Kagabi, may malaking konsyerto sa lungsod at ito ay kamangha-mangha! Pero ngayon, walang tao sa paligid, walang laman ang mga kalye, at hindi pa nagbubukas ang mga tindahan. Anong nangyayari? Talagang kakaiba ito. Nagparty ba ang lahat ng sobra at ngayon ay nagpapahinga sila? Sandali lang, wala ring tao sa loob ng kanilang mga bahay. Pink Mooners, kung kasing usisan niyo ako tungkol sa nangyari sa Avatar World, manatili hanggang sa dulo ng video at huwag kalimutang mag-subscribe sa channel. Ano? At ang ospital? Wala bang mga manggagawa? Sino ang mag-aalaga sa mga may sakit? Mabilis! Kailangan nating makahanap ng solusyon ngayon din. Balikan natin kung saan nagsimula ang lahat o natapos, depende sa kung paano mo ito tinitingnan. Sa konsyerto kagabi, sandali, naging dilaw ba ang kanilang mga mata? May mga marka ba sila sa balat? At iyon ba ay buntot ng demonyo? Ano? Hindi ako makapaniwala! Ang palabas ay aksidenteng nagpakawala ng demonic musical wave na kumalat sa lungsod at nagpapawala sa lahat. Oh, hindi kayang solusyonan ito ng Pink Moon mag-isa. Hoy mga kaibigan, iniisip niyo ba ang iniisip ko? Kailangan natin ng tulong ng K-pop Warriors, ang mga mangangaso ng demonyo. Woof! Hindi ko alam kung saan magsisimula. Kailangan natin ng lugar kung saan makakagawa tayo ng matibay na plano, mag-practice, i-channel ang kanilang kapangyarihan, at iligtas ang lungsod. Para itong hotel, pero may lahat ng kailangan ng ating mga babae. At syempre, gagawin natin ito ng may estilo. Mga marmol na sahig, malalaking bintana, at isang terasa na may pool. Kung sasakay tayo ng elevator, diretso tayo sa dining room. Sa gitna, magkakaroon ng komportableng sofa area kung saan pwedeng magpahinga ang lahat, mag-usap, magplano, manood ng TV, at magpainit sa tabi ng fireplace. Ito ay may isang mainit at nakakaengganyong espasyo kung saan magiging komportable ang grupo sa pagkakabagay ng mga materyales at kulay na ginagamit namin. Dagdag pa, talagang maluwag ito kaya magdadala ito ng kapayapaan at katahimikan. Wala kaming buong kusina dahil hindi nila kailangang magluto. Palagi silang mag-order ng pagkain. Pero ang kailangan natin ay mga plato at lahat ng gamit sa kusina. Gayun din, ang mga mataas na upuan na mukhang maliliit na tupa na may mahabang bar ay mukhang kamangha-mangha sa lugar na ito. Hindi ba sa tingin mo? At habang nandito na rin tayo, magdagdag tayo ng kaunting palamuti sa pasukan. Ano sa tingin mo? Maganda ang itsura ng lugar natin, di ba? Sa bakanteng espasyo na naiwan, maglalagay tayo ng maliit na banyo. Walang shower o bathtub, mga pangunahing kailangan lang. At oo, kailangan talaga ng magandang air freshener. O may iba pa kayong opinyon? Ano? Sa ibang usapan, dapat ninyong malaman na ang screen na ito ay perpekto para sa paghihiwalay ng mga espasyo. Ito ay kamangha-mangha. Naiisip ko na ang mga mandirigma dito na gumagawa ng kanilang susunod na kanta.
Oh, kakailanganin din natin ng mga dressing room o kung anuman. Iniisip ko na gumawa ng isa para sa bawat isa sa kanila, pero sa tingin ko, mas praktikal at mas mukhang glamoroso kung pagsasamahin ang mga aparador na ganito. Dito sila magbibihis at magpapalit para sa mga konsyerto o para lumabas, syempre. Iiwan namin ang mga kasuotan para sa bawat isa sa kanila para sa parehong okasyon, kasama ang ilang pares ng sapatos at maraming accessories batay sa kanilang mga estilo. Nakikilala mo ba kung kanino ang bawat isa? Hulaan mo. Sino ang ayaw magbigay ng opinyon pagdating sa pagpili ng perpektong kasuotan para lumabas? Siyempre, lahat tayo ay nangangailangan ng sandaling iyon ng payo sa fashion sa ilang punto, lalo na ang ating mga pangunahing babae. Iyan ang dahilan kung bakit ang mga komportableng upuan ay talagang mahalaga dito dahil tiyak na gagawa sila ng runway style na pagsubok ng mga damit. At sa bahaging ito ng kwarto, magdadagdag kami ng maliit na minibar area para makainom sila ng tsaa, kape, o isang nakakapreskong inumin. Kailangan nilang manatiling presko. Sigurado akong magtatagal sila ng oras at oras na nakaupo dito. Kapag kasama ko ang mga kaibigan ko, kaya kong mag-ubos ng buong hapon sa pagsukat ng mga damit. Sino pa ang gumagawa nito? Taas ang kamay. Oh, gustong-gusto ko ang cart na ito. Perpekto ito para sa pag-roll ng mga bagay saan man kailangan. Hoy! Hoy! Huwag mong sabihin sa akin na hindi ito kamangha-mangha. Pero huwag kang mag-alala, hindi pa kami tapos sa lugar ng dressing room. Ngayon ang paborito kong bahagi kung saan sila mag-aayos ng makeup at magpapaganda para maging perpekto sa entablado. Bawat isa ay magkakaroon ng magandang vanity na may malaking salamin at ilawan ng mahahabang LED bars. Ang mga upuan ay hindi na pwedeng maging mas cute pa. Tugma sila sa vanity ng perpekto. Sobrang lambot at mabalahibo, katulad ng mga alpombra. At kahit komportable ang mga upuan, iiwan namin ang mga unan na ito para sa dekorasyon. Talagang bagay ito. Magdadagdag kami ng maliit na salamin sa bawat vanity. Ito ang mga nagpapalaki para makita natin ang ating mga mukha ng malapitan habang nagme-makeup. Maglalagay din tayo ng ilang tisyo. Mga regular lang ito tulad ng ginagamit natin para magpunas ng ilong. Halimbawa, ang lalagyang ito ay para sa mga brush na gagamitin nila at ang mga mangkok na ito ay maaaring gamitin para sa makeup o kung ano paman. Bagaman sa ngayon, ilagay muna natin sa tabi ang kanilang mga suklay. Sa ganitong paraan, makikilala mo kung kaninong vanity ang kanino. Ang bango ng pabango na ito, kailangan mong subukan ito. Sige, ngayon, simulan na natin ang lahat ng drama. Bawat isa ay may maraming produkto at isang milyong bagay na ilalagay sa kanilang mukha. Routine sa skincare, makeup, matte at shimmery na eyeshadows sa iba't ibang format. Blush, lipstick, eyebrow pencil, highlighter na may kinang, makeup remover na may cotton pads at wipes. At sa wakas, isang tuwalya para sa mukha.
At sa mga produkto mula sa dalawa pa, gagamitin natin ang kaunting magic ko sa mabilis na galaw dahil kung hindi, baka abutin tayo ng buong araw. At wala. Sa pamamagitan ng paraan, magdadagdag tayo ng aking floral na touch. Alam mo na hindi ko kayang magdekorasyon ng walang mga halaman. Sa muebles na ito, maglalagay din tayo ng ilang makeup pero ito ang gagamitin nila ng magkasama sa mga konsyerto. Siyempre, kailangan itong maging ginto. At pati na rin ang kanilang eyebrow pencil. Kailangan nilang magmukhang kahanga-hanga sa lahat ng oras. Mag-iiwan kami ng ilang magasin para sa kanila sakaling kailangan nila ng dagdag na pampalubag loob sa hotel. At isang ring light sakaling gusto nilang mag-film ng TikTok. Ito ay susunod na antas. Pink Mooners, pindutin ang like button kung nagugustuhan ninyo ang dekorasyong ito. Obsessed ako! Ang maliit na hardin na ito ay may direktang access sa kalye. Sa tingin ko, hindi nila ito masyadong gagamitin, kaya't idedekorasyon namin ito ng magandang sofa at hindi na masyadong marami pa para kung gusto nilang lumabas dito para mag-stargaze o magpahangin, pero tiyak na gagamitin namin ito at pupunuin ng mga halaman dahil kaunti lang ang nailagay namin sa loob ng tirahan. Ang ilan sa mga ito ay may ilaw, kaya sa gabi magdadagdag ito ng magandang ambience. At ang totoo ay hindi na namin kailangan ng iba pa dito dahil mayroon kaming pool sa loob ng terasa. Oh, oo, malinaw na kailangan ng ilang lounge chair para magpa-araw. Well, at isang payong sakaling ayaw nila ng masyadong araw. Bawat isa ay makakapagdesisyon kung ano ang gusto nilang gawin. Iwan natin itong napaka-cute na floaty sa pool at isang tuwalya na may masayang kulay para magpatuyo kapag lumabas sila. Oh, hindi! Tatalon na sana ako ngayon, pero kailangan muna nating tapusin ang dekorasyon. Gagamitin natin ang espasyo na ito para lumikha ng modern at stylish na chill-out area. At syempre, may mga halaman. Dito magkakaroon sila ng magandang lugar para mag-relax at uminom ng malamig na cocktail. Dagdag pa, maaari silang mag-enjoy ng barbecue kung nais nilang ipagdiwang ang kanilang mga paparating na tagumpay. Hindi ba't kamangha-mangha iyon? Oo, ang ilaw na ito ay dahil ang pinakamagandang bahagi ay paparating na. Musika. Siyempre, napakakinakailangan na mag-set up ng espasyo para sa musika, ensayo, at koreografiya. Oo, tama iyon. O kung gusto lang nilang mag-enjoy, may karapatan din sila doon. Gustong-gusto ko ang dance floor na ito. Oo, well, itatabi muna natin iyan dahil mayroon pa tayong seryosong problema na kailangang lutasin sa lungsod. At ngayong mayroon na tayong buong apartment kung saan mananatili ang ating mga bida, handa na tayong likhain ang K-pop Warriors, ang sikat na K-pop Demon Hunters. Simulan natin kay Rumi, ang leader ng grupo. Siya ay may matatag na personalidad at emosyonal na matindi. Mayroon siyang malaking pakiramdam ng responsibilidad. Ang kanyang boses ay makapangyarihan at nagpapadalisay. At hawak niya ang banal na espada. Magpatuloy tayo kay Mira, ang pangunahing mananayaw na may masigla at matapang na estilo.
Direkta at mapagprotekta siya. Kahit hindi siya madaling magtiwala, tapat siya hanggang sa huli. Nakikipaglaban siya gamit ang halberd at ginagamit ang kanyang espiritual na mahika para panatilihing nagkakaisa at malakas sila. Ngayon, tapusin natin kay Maknae, ang pinakabata sa grupo. Minsan, nagiging medyo hindi siya tiwala sa sarili, pero napaka-sweet at matalino niya, laging nagdadala ng sariwa at malikhaing enerhiya. Sa pamamagitan ng pagsasama ng kanyang rap sa espiritual na mahika, tumatawag siya ng mga espadang kumikinang sa hangin. Ano sa tingin ninyo, Pink Mooners? Sobrang tuwang-tuwa sila! Ngayon ay oras na para sa isang kamanghamanghang mini-concert na tampok ang kanilang battle anthem para harapin ang Saja Boys. Kapag nahuli, ibabalik sila sa kanilang orihinal na lugar. At pagkatapos balansehin ang musikal na enerhiya, narito ang kanilang emosyonal at nakapagpapagaling na anthem para iligtas ang lungsod ng Avatar World. Mag-drop ng dilaw na puso para sa ating K-pop Warriors. Hip hip hooray! Pansin, Pink Mooners! May problema tayo sa Demon Hunters. Naalala niyo ba ang huling konsyerto ng ating mahal na K-pop Demon Hunters kung saan tinalo nila ang Saya Boys at iniligtas ang lungsod ng Avatar World? Siyempre! Sino ang makakalimot? Well, mula noon, ang espiritual na kristal na nagbibigay sa kanila ng lakas ay nagsimulang lumiit at magdilim. Pinaghihinalaan ng mga mangangaso na ang bawat isa sa kanilang panloob na balanse ay nakakaapekto sa kapangyarihan ng kristal. Ano sa tingin ninyo? Kung gusto mong malaman kung ano ang gagawin namin para maibalik ito, mag-subscribe sa channel at manatili hanggang sa dulo ng video. Nakipag-usap ako kay Rumi, ang leader ng grupo, at napagpasyahan naming lumikha ng isang maliit na sulok para sa kanya. Pagod na siya. Dito siya makakapagpahinga at maipagpatuloy ang kanyang buhay ng payapa. Kailangan niya ng sariling espasyo, pero ang pinakamahalaga, makakatulong ito sa kanya na muling makaugnay sa kanyang kaluluwa at diwa. Napakahalaga niyan para sa K-pop Demon Hunters. Aayusin namin ang apartment gamit ang mga lilim ng lila, lilac at violet na babagay sa kanyang buhok. Tulad ng nakikita mo, magkakaroon ito ng maliit na kusina, pati na rin ng banyo at silid-tulugan na may lugar para sa pagpapahinga. Ang mga kasangkapang ito ay napaka-cute at napaka-elegante. Mayroon silang mga kinang na talagang gusto ko. Ibig kong sabihin, kung makita ko man sila sa isang tindahan, bibilhin ko sila para sa aking bahay. Sa ngayon, hindi ko muna pupunuin ang ref, pero mag-iiwan tayo ng mga mangkok, plato, baso. Well, lahat ng pangunahing gamit sa kusina na maiisip mo. By the way, sinabi ko sa'yo kanina na lahat ay magiging nasa lilim ng purple, lilac at violet. Pero hindi yun totoo. At hindi, hindi kita niloko. Kasi magdadagdag din kami ng ilang bagay na may pink at asul na detalye para hindi masyadong plain. Ang boring kasi. Kung ganito rin ang nararamdaman mo, kailangan ko ring aminin ang pagmamahal ko sa berde ng mga halaman. Alam mo namang hindi kumpleto ang dekorasyon ko kung wala ito.
Sabihin mo sa akin, ano ang unang impresyon mo sa apartment na ito sa pagtingin pa lang sa kusina? Kamangha-mangha, di ba? Sa pagpasok pa lang sa pintuan at makita ang cute na sulok na ito na may bar ay talagang kahanga-hanga na. Oh, wow! Maliit pa rin ang kristal at parang nawawala na ang kislap nito. Talagang malungkot at nawawala ng gana ang K-pop Warriors. Hindi ito maganda para sa kanila o para sa Avatar World. Para sa lahat ng buwan sa universo, kahit ang mga demonyo ay nagsisimula ng magising. Nako, mga Pink Mooners ko, paano kung tulungan natin ang mga Demon Hunters gamit ang inyong mga likes? Kailangan nila kayo ngayon higit kailanman. 8, 4 sila ang kanilang spiritual na kristal na may bayong liwanag at legend priority. So, nakahalaga nito sa kanila. Sige, saan na tayo tumigil? Oh, oo, magpapatuloy tayo sa banyo. Nako, sobrang nasasabik ako sa dekorasyon at sa totoo lang, sino ba ang hindi? Lalo na kapag mayroon tayong kamangha-manghang bathtub na hugis buwan na puno ng mga bituin. Nakita mo na ba ito ng malapitan? Ibig kong sabihin, sino ang gugustuhin ng pool kung mayroon kang ganitong kahanga-hangang bathtub? Seryoso! Kaya kong magtagal dito buong araw kahit na magkulubot ang balat ko. Sa totoo lang, ilan sa inyo ang nakaranas na niyan dahil sa sobrang tagal sa tubig? Sige na, itaas ang kamay. Alam kong may ilan sa inyo sa silid. Wow! Walang kapantay. Tingnan natin kung paano magiging ang kwarto. Sigurado akong hindi rin tayo mabibigo sa malaking kama na hugis bituin na ito. Sa pamamagitan ng paraan, alam ninyong lahat na laging masyadong pinipilit ni Rumi ang sarili bilang pinuno ng grupo. Dala niya ang lahat ng responsibilidad ng koponan. Gagawin namin ang lahat ng aming makakaya upang matulungan siyang mahanap ang kanyang panloob na kapayapaan at muling magtiwala sa iba. Sa pagmamahal, pag-aalaga at katahimikan na ibibigay namin sa kanya sa espesyal na lugar na ito, sigurado akong unti-unting gaganda ang mga bagay. Dagdag pa, maglalagay kami ng magandang tahimik na lugar para makapag-meditate siya. Pink Mooners, sa tingin niyo ba sapat na ito para matulungan siya? Sino sa inyo ang nakapag-practice na ng meditation kahit isang beses sa buhay niyo? Ibahagi ang inyong mga karanasan sa mga komento. Sa totoo lang, sinubukan ko lang ito ng ilang beses at ito ay isang total na sakuna. Hindi lang talaga ako makapag-concentrate. Ito ang maliit na sulok na inilaan namin para sa komportableng pahingahan sa buong araw. Dito niya maiaayos ang kanyang mga iniisip, magbasa, magpahinga ng kaunti, bumuo ng kanyang mga kanta, makinig ng musika, at sanayin ang kanyang boses. Dagdag pa, mag-relax syempre, at mag-meditate sa ganap na kapayapaan at pagkakaisa. Sana, ang espiritual na kristal ay magningning ng mas maliwanag kaysa dati sa lalong madaling panahon. Sigurado akong mararamdaman ni Rumi na siya ulit dito. Minsan, kailangan din ng mga leader ng may nag-aalaga sa kanila, tama ba? Ano sa tingin ninyo, Pink Mooners? May magandang aura, malakas na daloy at balanse sa maliit na mahalagang apartment na ito na ginawa para sa ating mahal na leader ng grupo.
At mukhang gumagana ito. Si Rumi ay nagawang kumalma ng maganda at nagsisimula ng i-channel ang kanyang enerhiya. Ang ating pangunahing tauhan ay karapat-dapat sa isang kumikinang na lilang puso, hindi ba? Oo, nagawa natin ito. Ang espiritual na kristal ay muling nagkaroon ng kulay ni Rumi at muling kumikinang, salamat sa meditasyon. Totoo, hindi ito magiging posible kung wala ang inyong suporta, mga kaibigan. Saan mo sa tingin patungo ang mga hagdang ito? Sa tingin mo ba mas maganda ang mga apartment para sa dekorasyon ni Mira at Zoey? Magpusta na kayo! Kita-kits sa susunod na video, Pink Mooners. Mahal ko kayong lahat. Para sa lahat ng buwan sa universo, Pink Mooners, tama tayo. Pagkatapos ng ilang araw, ang espiritual na kristal ng K-pop Warriors ay maliit pa rin. Halos walang kulay at hindi kumikinang tulad ng nararapat. Ang lungsod ay hindi pa rin protektado at ang mga demonyo ay nagsisimulang lumapit muli sa mga tao. Ang apartment na inayos natin para kay Rumi ay maganda, pero mukhang hindi ito sapat. At alam niyo ba, Pink Mooners? Kailangan kong sabihin sa iyo ang isang lihim. Iniimbestigahan ko kung ano ang nasa kabila ng mga hagdang iyon. Alam ko, alam ko, medyo usisero ako, pero hindi ko mapigilan. Nangako ako na para ito sa mabuting dahilan. Huwag kang magalit sa akin, okay? Ang totoo, nakita ko ang espasyong ito na sobrang walang laman, sobrang laki at sobrang lungkot, kaya nagpasya akong gumawa ng apartment para kay Moon. Ano sa tingin mo sa ideya? Sa pagkakataong ito, ang mga kulay na gagamitin natin ay mga lilim ng pink at fuchsia. Oh, hindi. Nai-imagine ko na ang lahat ng idadagdag ko. Oo, bukod sa banyo na ilalagay dito, gagawa tayo ng kwarto at sala na may open kitchen, isa sa mga talagang patok ngayon. At bukod pa riyan, may isang napaka-espesyal na bagay na sasabihin ko sa'yo mamaya. Kung gusto mong malaman kung ano ito, mag-subscribe sa channel at manatili hanggang sa dulo ng video para malaman. Manatiling nakatutok. Sa pamamagitan ng paraan, hindi ko sinusubukang magyabang pero nagiging napakaganda nito, hindi ba? Kailangan lang nating magdagdag ng ilang maliliit na detalye at ilang pang-araw-araw na gamit. Alam mo, mga pangunahing at kinakailangang bagay para sa pang-araw-araw na buhay dahil kung gusto niya ng mas espesyal, siya na ang bahala sa pagdadala nito. Kaya, alam kong maaga pa, kakasimula lang natin, pero maaari mong ilagay ang lahat ng iyong mga opinyon tungkol sa dekorasyon sa mga komento. Kung gusto mo ito, kung iba ang pipiliin mong kasangkapan, kahit ano. Palagi akong nagbabasa. Gustong-gusto kong malaman ang iniisip mo. Ano sa palagay mo ang resulta ng unang pananatili? Parang gusto kong maligo sa cute na maliit na bathtub na ito. By the way, may sasabihin ako sa'yo. Noong isang araw, nakita ni Rumi si Mira na walang tigil sa pag-iensayo. Pakiramdam niya ay naiinis siya dahil hindi maayos ang kanyang mga galaw. At ang pinakamasama, ang kanyang enerhiya ay kalat-kalat. Ito marahil ang dahilan kung bakit hindi pa rin matatag ang espiritual na kristal. Kailangan din ni Mira na makahanap ng emosyonal na kapayapaan na, syempre, kailangan ng lahat.
Sa apartment na ito, tutulungan namin siyang maibalik ang kanyang enerhiya sa positibong paraan. Sa ngayon, si Mira ay hindi konektado sa kanyang sarili. Hindi niya talaga naiintindihan ang nangyayari at nahihirapan siya sa panloob na kaguluhan. Hindi niya ma-channel ang kanyang supernatural na lakas sa pamamagitan ng sayaw at hindi niya alam kung paano ito gagawin sa ibang paraan. Kahit na sinusubukan niyang magmukhang malakas palagi, mas insecure siya ngayon kaysa dati. Sina Rumi at Zoey ay sumusuporta sa kanya, pero nahihirapan siyang tanggapin ang tulong ng kanyang mga kaibigan at ipakita sa kanila ang kanyang nararamdaman. Nang malaman ko ito, hindi ako nagdalawang isip na tumulong. Iyan ang dahilan kung bakit kami narito. Pink Mooners, kung gusto ninyong tumulong at suportahan si Mira hanggat maaari, pindutin ang like button para malaman naming nandito kayo. Kayo ang lakas ng channel na ito. Tutulungan namin siyang mag-relax at sumayaw ng mas masigla kaysa dati. Well, ang pagsasayaw dito ay hindi talaga ang ginagawa namin. Mas may kinalaman ito sa lihim na ibabahagi ko sa inyo mamaya kapag tapos na ang hinaharap na sala. Tulad ng nabanggit ko, ang open kitchen concept ay uso. Talagang nasasabik akong gamitin ito sa dekorasyong ito. Naparamdam na mas malaki ang isang silid kaysa sa tunay na laki nito. Makikita mo na iyon. Sa kabuuan, lahat ng espasyo na ginagawa namin ay matapang, pero balanse. Hindi ba kayo sumasang-ayon, Pink Mooners? Ang pinakamagandang bahagi ay may mga bintana sa bawat silid. At kapag pinapasok natin ang natural na liwanag, nagbabago ang lahat. Pinapataas nito ang ating mood, pinapabuti ang ating kalusugan, at nawawala ang stress na parang magic. Iyan ang susi, Pink Mooners. Sa pamamagitan nito at ng isang maliit na dance area, baka matulungan natin si Mira na muling makuha ang kanyang kumpiyansa at higit sa lahat, maibalik ang kanyang sigla. Eksakto! Sinabi ko na sa iyo ng higit sa isang beses. Kapag natapos na natin ang bahaging ito ng kusina, gagawa tayo ng espesyal na lugar para kay Mira na makasayaw ng todo. Saan? Well, hindi dito, hindi sa kusina, at tiyak na hindi sa hagdan. May isa pang maliit na lugar na hindi pa natin nadedekorasyonan. Nasa kabilang dulo ng apartment katabi ng banyo. May nakapansin ba sa inyo na matatalino? Taas ang kamay kung isa ka sa mga super observant na Pink Mooners. Alam ninyong lahat na si Mira ay masigla, matapang, at sobrang expressive. At ang maliit na sulok na ito ay magiging perpekto para sa kanya upang makagalaw ng malaya at makabalik sa kanyang groove na may kumpiyansa at saya. Hey, ka-search G-O. Right? Humrista tali, kaluman sa nating HT ang lugar ang hagdan, gagawa tayo ng magandang impression sa isang mapurol at walang laman na pasukan. Mas maganda na ito ngayon, di ba? Ano sa tingin mo sa huling resulta? Ang ating bida sa araw na ito ay darating na anumang sandali para makita ito mismo. Kaya, mga Pink Mooners, kung gusto ninyong maramdaman ni Mira ang lahat ng pagmamahal at enerhiya na ipinadala ninyo sa kanya sa buong video, ilagay ang inyong mga pink na puso sa mga komento sa ibaba. Huwag mahiya! Oh, alam ko na ito ang eksaktong inaasahan niya. Talagang nakuha natin ito. Siya ay tuwang-tuwa, nagliliwanag, at mukhang mas motivated kaysa dati.
At tingnan mo, ang kanyang spiritual crystal ay bumalik na sa kulay ni Mira at ngayon ay mas maliwanag pa kaysa dati. Yay! Pero sa tingin mo ba kailangan din ni Zoey ng espasyo tulad ng kay Rumi at Mira? Oo or hindi? I-drop ito sa mga komento. Oh, hindi! Kabuuang alerto! Nakawala ang mga demonyo mula sa anino na kaharian at ngayon ay naglilibot sa buong lungsod. Talagang natatakot ang mga tao. At nagiging sobrang madilim at hindi, hindi ko ibig sabihin ay gabi na. Ang lahat ng naninirahan sa Avatar World ay nasa seryosong panganib. At ang mga K-pop Demon Hunters ay walang magawa dahil ang kanilang spirit crystal ay mahina pa rin. At alam ninyo, mga kaibigan, may isang napakahalagang bagay pa ring nawawala, ang pagkamalikhain ni Zoey. Kaya kailangan nating makaisip ng solusyon kaagad. Ano ang gagawin natin tungkol dito? Well, naisip kong lumikha ng personal na espasyo para sa kanya na nasa itaas na palapag ng mga apartment ni Rumi at Mira. Pink Mooners, kung gusto ninyong malaman kung paano nagtatapos ang kwento ng K-pop warrior na ito, manatili hanggang sa dulo ng video at huwag kalimutang mag-subscribe sa channel. May kutob akong magugustuhan ninyo talaga ang dekorasyong ito. Sa unang tingin, mukhang mas maliit ang mga kwarto kumpara sa mga nauna, pero hindi naman mahalaga. Napag-isipan ko na itong mabuti. Nasa isip ko na ang mga plano at sa ngayon, lahat ng ideya ko ay kamangha-mangha. Umaasa ako na magagawa ko silang lahat. Sa ngayon, alam ko na dito ilalagay ang kusina, kasunod ang banyo, at ang kwarto. Gagawin nating maganda ang lugar na ito para kay Zoey. Maiisip mo ba ang lahat ng bagay na magagawa natin dito? Kung hindi, ayos lang. Makikita mo ito unti-unti. Bagamat bibigyan kita ng ilang silip, hindi ko sasabihin kung paano o saan, pero masasabi kong maglalaan din kami ng maliit na espasyo para sa isang napakahalaga at kamanghamanghang bagay na magiging sobrang-sobrang espesyal at tunay na makabuluhan para sa ating mahal na Zoey. Kung gusto mong malaman kung ano ito, pindutin ang like button para ipakita na excited kang malaman at hindi makapaghintay na makita pa ang iba. Sa pamamagitan ng paraan, hindi ko pa nabanggit. Pero tulad ng nakikita mo, ang mga kulay na gagamitin natin sa buong apartment ay mga shade ng asul at sea green na may kaunting puti para magmukhang kapansin-pansin. Ano sa tingin mo sa kusinang ito? Maliit at komportable, pero functional, 'di ba? Ngayon, lumipat tayo sa banyo. Iniisip ko ang paggamit ng ibang mga kasangkapan at pagkatapos ng paghahanap at paghahanap, natagpuan ko ang mga ito na may cute na detalye ng palaka. Naisip kong subukan sila at sa totoo lang, nagdadagdag sila ng masaya at mapaglarong dating sa banyo. Dagdag pa, sa tingin ko sobrang cute sila para kay Zoey. Kahit na siya ang pinakabata sa grupo at medyo nagiging insecure siya dahil dito, talagang mabait at masayahin siya. At sigurado akong magiging patok ang dekorasyong ito. Kayo ba? Pipiliin niyo ba ang mga makukulay na kasangkapan o mas simple lang?
Talagang hindi mahalaga kung ano ang pipiliin mo basta't maganda ang kalalabasan ng banyo tulad nito. Mga kaibigan, kailangan kong aminin na ang sitwasyon ni Zoey ay hindi nakakatulong sa amin. Isinara niya ang sarili, iniisip na nawala na ang kanyang pagkamalikhain at ayaw niyang mabigo ang iba. Hindi niya lubos na nauunawaan ito at minsan nagkakaroon sila ng hindi pagkakaintindihan. Hindi ito maganda para sa grupo, pero huwag mag-alala. Iyan ang dahilan kung bakit nandito tayo ngayon at hindi tayo titigil hangga't hindi natin natatagpuan ang solusyon para sa lahat ng ito. Sigurado ako, ayaw niyang makita siya ni Narumi at Mira sa ganitong kalagayan. Noong una, ayaw niyang mahiwalay sa kanila at magkaroon ng kanya-kanyang apartment. Pero kalaunan ay naintindihan niya. Kailangan din niyang ipahayag ang sarili ng walang pressure. Dahil dito, napakahalaga para sa kanya na magkaroon ng personal na oras sa panunood ng mga pelikula o paggawa ng mga bagay na gusto niya, tulad ng pag-upo buong araw sa isang komportableng beanbag. Gustong-gusto niya ang mga ito, kaya hindi namin makakalimutang mag-iwan ng isa para sa kanya. At alam mo ba kung ano pa ang kailangan niya para mapataas ang kanyang kalooban at maramdaman ng suporta? Para sa lahat ng Pink Mooners na maglagay ng asul na puso sa mga komento sa ibaba. Ito ay malaking suporta para sa kanya. Nahaharap siya sa malaking hadlang sa pagkamalikhain ngayon at kailangan natin siyang tulungan na malampasan ito sa lalong madaling panahon. Hindi na niya kayang magtiis ng ganito ng matagal. Kaya sa huli, matutuklasan mo ang cherry on top. Mahalaga na maglaan ng tahimik na lugar para makalikha siya ng musika ng malaya. Tiyak na makakatulong ito sa kanya na maibalik ang kanyang malikhaing sigla at salamat sa tanawin mula sa malaking bintanang ito, magagawa natin ito. Ano sa tingin mo ang ideya? Ang apartment na ginawa namin para kay Zoey ay naging total na 10 puntos mula sa 10 at ang pinakamahalagang bahagi ay ngayon maaari na siyang magpahayag ng sarili ng malaya ng walang anumang presyon o takot. Tingnan mo siya. Mukhang habang tumutugtog siya ng gitara, bigla niyang naalala ang isang kantang isinulat niya noong bata pa siya at ngayon ay nabawi niya ang mga melodiya na akala niya ay nawala na magpakailanman. Engken, sawit sa salang espasyo and sa connection sa kanilang mga enerhiya, ay dalasan kanila ay sarwais nesta perpektong pagkakaisa. Pink Mooners, alam niyo ba kung ano ang ibig sabihin nito? Ang espiritual na kristal ay ganap ng nagising, at tingnan, lumaki ito. Taglay nito ang lahat ng kanilang mga kulay at ngayon ay mas maliwanag itong nagniningning kaysa dati. Oo, nagawa natin ito. Sama-sama nating naibalik ang balance ng K-pop Demon Hunters. Si Mira, Rumi at Zoey ay handa na muli. At sa wakas, ang Avatar World ay ganap na muling protektado. Ngayon, nagawa natin ito, mga kaibigan. Tatlong apartment, tatlong konektadong kaluluwa, at isang buong lungsod ang naligtas. Pink Mooners, alin sa lahat ng dekorasyon ang umagaw sa iyong puso? Ilagay ito sa mga komento. Ang K-pop Demon Hunters at ako ay babasahin ang lahat ng inyong mga komento. Paalam muna.